Init na init ka na ba ngayong summer? Naghahanap ka ba ng pasyalan? Aba, isama mo na sa iyong listahan ang Bonbon Beach dito sa probinsya ng Romblon. Bukod sa mapuputi at pinong buhangin ay napakalinaw ang tubig ng dagat. At lalo't higit sa lahat, no entrance fee. Talagang mai-enjoy mo dito, mga amigo. Kaya tara, ating silipin kung gaano kaganda ang Bonbon Beach na matatagpuan dito sa probinsya ng Romblon. Ngayon ay andito na tayo sa Freedom Park. Dito tayo magsisimula, mga amigo. So ito ang iyong makikita pagbaba mo ng barko. So ito ang una mo makikita kagad dito sa Romblon. So dito mo makikita ang kanilang landmark na I Love Romblon. So mula dito magbabiyahe tayo ng 10 to 15 minutes papunta sa Bonbon Beach. Magandang araw, mga amigo. Ngayon ay ating pinuntahan ang probinsya ng Romblon dito sa mismong bayan nila, ang bayan ng Romblon. At sa ngayon ay andito tayo sa Barangay Bagacay at pupuntahan natin yung kanilang sikat na White Beach ang doon sa Lunos. Doon natin makikita ang Bonbon Beach, mga amigo. So free entrance po dito sa Bonbon Beach, mga amigo. So ako si Migo at dahil mo ako kilala, kaya tara diretso na sa video. So pero nakapalo ka na ba? Kung hindi pa, magpalo na para lagi kang updated sa mga video natin, mga amigo. So andito na tayo sa Barangay Bagacay, mga amigo. Talagang napakaganda ng Romblon. Oh, grabe, super smooth mag-rides dito, mga amigo. At talagang summer na summer na, mga amigo. Maganda lumangoy dito sa kanilang Bonbon Beach sa White Beach. So atin munang ipakita sa inyo, mga amigo, ang daanan papunta sa Bonbon Beach. Shoutout nga pala sa ating mga kababayan na taga Romblon at sa ating mga followers and subscriber na taga Romblon. So meron po tayong Facebook page, yung mahilig magtambay sa Facebook, pakipollow po yung ating Facebook page, Migo Motovlog. At meron din tayong TikTok account, mga amigo. So i-follow nyo ako sa ating TikTok account. Lagi ako doon nag-upload ng video, short videos, mga amigo. So yun nga, mga amigo, napakaganda ang panahon ngayon at napakasarap maglangoy. Talagang summer na summer na, mga amigo. So dito tayo sa Romblon, the marble capital of the Philippines. So kayo, nakarating na ba kayo dito sa Romblon, mga amigo? Mag-comment lang sa ibaba. At yan ay ating personal na pupusuan, mga amigo. So malapit na tayo sa Barangay Lunos. So halos nagbiyahe lang tayo mga amigo ng mahigit 10 to 15 minutes mula doon sa bayan papunta dito sa Bonbon Beach mga amigo. So andito na tayo sa Barangay Lunos mga amigo. So marami ditong tumatambay tuwing mga hapon na nunood sila ng sunset mga amigo. So yun mga amigo, no, napakaganda talaga dito sa Romblon. Maraming beses na akong nakarating ng Romblon mga amigo, pero ngayon first time ko lang ngayon pupunta sa kanilang Bonbon Beach. So talagang isa sa mga pangarap ko ang mapuntahan ang Bonbon Beach. Bukod sa napakaganda at napakaputi ang buhangin, ay napakalinaw ang tubig ng dagat dito mga amigo. So kaya napakaganda puntahan dito sa Bonbon Beach mga amigo. So maraming dapat kang puntahan dito sa Romblon. So kaya isama mo na sa listahan itong Bonbon Beach mga amigo. At talagang mura, mura talaga dito mga amigo ang mga bilihin dito sa Romblon. So malapit na tayo mga amigo sa Bonbon Beach. So dito na tayo sa Barangay Lunos mga amigo, no? So talagang napakaganda lumangoy ngayon at sobrang init ng panahon mga amigo. So ang dagat ay tinatawag ka na para matuloy ang inyong outing. Ano, hanggang plano lang ba mga amigo? Kaya tara, ituloy na ang inyong mga plano. Isama na ang Bonbon Beach sa inyong plano mga amigo. So mula Tablas Island, sasakay ka lang ng barko mula papunta sa San Agustin at San Agustin papunta sa Romblon. So halos ano lang ang binayaran namin, 320 kapag may dala kang motor mga amigo. So 100 pesos naman kung ikaw lang, wala kang dala. Depende sa barko, merong 80 at merong 100 pesos. Depende sa barko na iyong sasakyan mga amigo. So napakaganda ang panahon ngayon mga amigo. Oh, napakaganda ng langit. So pumunta pala kami mga amigo mga umaga, no, mga alas 7 ng umaga para hindi mainit at maganda lumangoy ng maaga mga amigo. So talagang napakaganda. So ang daanan ay napakaganda din ang daanan mga amigo. Smooth na smooth ang daanan. Kasya ang mga cars. Kaya sulit na sulit ang inyong pagpunta dito sa mga amigos. Dati ay sa picture ko lang at sa video ko nakikita ang Bonbon Beach mga amigo. Ngayon ay atin ang mararating sa personal. Grabe, maganda talaga ang dagat dito mga amigo. Oh. Sobrang Banayad, no? Sobrang kalma. Napakaganda lumangoy, kaya tara, excited na tayo makarating sa Bonbon Beach. So napakaganda yung ating mga view dito mga amigo, no? So meron na naman tayong pang Instagramable view dito. So ito talaga ay dinarayo ng mga turista mga amigo, itong Bonbon Beach. So napaka ganda talaga dito mga amigo. So hindi ko pa nararating ito, kaya sa picture pa lang natin nakikita mga amigo, kaya tayo excited na mapuntahan itong Bonbon Beach mga amigo. So andito na tayo, narating na natin mga amigo. So hahanap lang tayo kung saan tayo pwede mag-park ng motor mga amigo. So malawak po ang kanilang parking area, no? Pwede mag-park ang mga kotse mga amigo. So let's go, atin ang pasukin ang Bonbon Beach.
So ayun mga amigo, no, after 10 minutes na travel ay mula sa bayan, narating na natin ang Bonbon Beach. At madami sila ditong pinagbabawal mga amigo.
Isa sa mga pinagbabawal nila dito mga amigo sa Bonbon Beach ay ang pagdadala ng plastic. Kaya kung pupunta kayo dito ay wag na wag magdadala ng plastic kasi kukumpiskahin pa lang sa entrance. So at kailangan mo rin mag-logbook para ma-monitor ang pumapasok dito sa Bonbon Beach mga amigo. So no entrance fee dito mga amigo. At finally narating na natin ang Bonbon Beach mga amigo. So ito pala yung kanilang daanan dito mga amigo. So bagong gawa pa lang ito mga amigo. At talagang napakaganda ang kanilang daanan mga amigo. Yun oh! Narating na natin ang Bonbon Beach. At napakalinaw, napakalinis at napakaputi at pino ang buhangin dito mga amigo. Talagang napakasarap maglangoy. Pang Instagramable view talaga dito mga amigo. At bukod dito ay makikita mo rin ang mga barko na dumarating o dumaraan dito mula San Agustin papuntang Sibuyan Island. So ngayon ay ating ang nakita ang Star Horse paparating sa Romblon. So talagang ma-enjoy mo ang view. So ganito kalinaw ang tubig sa Bonbon Beach mga amigo. Sobrang linaw, crystal clear.
Yan. Sarap lumangoy dito mga amigo. Ayan mga amigo, sobrang init. Sobrang linaw. Sobrang linaw ng ating dagat.
Sa muli ay hanggang dito na lang yung ating video mga amigo at thank you sa inyong panonood. At kung nagustuhan nyo ang ating video, paki-like at paki-share naman yung ating video mga amigo. Bye bye! See you in the next video.